Timpla na lang po.
Ha?
Timpla po.
Sige na, ikaw na, pakilagay mo.
Ano po lalagyan natin, boss? Lalagyan po ng bawang, chili.
Oo, wag lang sili.
May kanin niya.
Ha?
May kanin.
Hindi na. Magkano kung bang may kanin?
50.
Ah, okay, lagyan mo na lang.
Boss, kalamansi.
Hindi na. Ito po, bumili po ako ng pagkain ni Abe. Sana po andito siya ngayon. Pasok na naman po ako ng trabaho. Sana po andito siya para dalan ko pa ng pagkain, saka inumin. Sana po andito siya. Ay po, sa itsura niya po kasi, kaya nagkakaganon siya, nalilipasan ng gutom. Sana po matulungan din ito. O, andito pa nga. Salamat. Andito pa siya.
Kumuha ako ng gas dyan.
Hindi pa nagpalit ng damit yung binigay ko ng damit sa kanya. Abe. Oh, pagkain, dali, gising ka.
Search ko lang yung bago. Gagamitin mo ba?
Buhat ka. Ito.
Ikaw, kain ka. Ito, mami. Ito, ilagay mo muna dyan. Oh.